Ayan, nalutlot na ang aming ano, ang aming K-truck. Magandang araw mga kasaka, panibagong araw, panibagong trabaho na naman tayo. Pupunta nga pala tayo ngayon sa farm at mag-i-spray tayo ng mga negi or mga Japanese onions or sibuyas nila dito. Dahil lumalaki na kasi yung mga negi natin at yung mga tinanim natin nung nakaraan, kailangan na natin isprayan ng mga ito kasi nga medyo umiinit na nga ang panahon.
Ito na naman kasi yung panahon na mabilis kapitan ng mga sakit yung mga negi.
Pagdating namin dito, nilagay naman kaagad ni Amo yung gagamitin namin pang spray. Dali-dali ko naman kinuha itong isang gagamitin pa natin. Baka mamaya makalimutan pa natin eh. Dahil meron nga nag-comment, so sasagutin natin ulit yung kanyang tanong. Tanong niya kasi, paano daw ba mag-apply dito sa Japan?
Kung sa agency ka mag-a-apply, syempre unang-una maghanap ka ng legit agency. Pwede mo rin bisitahin ang D M W website. I-research doon ang agency name at i-check kung valid ang license. At pwede rin naman sa Facebook page. Basta siguraduhin mo lang na may official na D M W license number. Pangalawa, alamin mo kung may job offer for farmer or agricultural worker. Siyempre yung pangatlo, maghanda ka ng mga requirements. At kung kumpleto mo naman na ang mga ito, yung pang-apat, syempre, isubmit mo na ang mga application mo sa agency. Pwede sa online at pwede rin sa personal sa mismong opisina. At syempre, yung panglima, eh, dito na yung papasok yung employer interview and selection. Kapag umabot ka na dito, ibigay mo na yung best mo para maselect ka. Isa ka sa mga napili, ayan, apakaswerte mo naman at dito ka na magsisimula magharal ng Nihongo.
Pang-anim, syempre, dyan na yung visa application and processing. Kaya kapag may C O E ka na, ayan na, lapit-lapit na yan, oy. Padispedida ka na, boy. At si agency na rin pala bahala ang pagpaprocess ng working visa mo. At kapag dumating ka na nga dito, dito na nga papasok si P D O S
or sinasabi nilang Pre-Departure Orientation Seminar.
Kaya kailangan mong umatin dito. Dito ka na rin maghihintay ng flight schedule mo.
So ayan, balik nga tayo dito at tayo nga'y mag-iigib muna ng tubig.
Makikita mo naman talaga ako dyan, eh tayo na sumakay dito sa likod. Tingnan namin dito, eh talagang nilagyan na namin kaagad kasi anong oras na din kasi. Baka naman tayo maabutan ng gabi kapag pabagal-bagal tayo. Paglagay nga ng tubig, so ayan, nilagyan na nga namin kaagad ng gamot. At minikos-mikos ko na ito kaagad.
A few moments later.
So ayan, nag-i-spray na nga ako dito at sabi ko nga sa kasama ko na videohan niya ako kung okay lang. Kapal ang mukha eh, no? Sabi naman niya, iyo, daijobu desyo. So ganyan nga pala kami mag-spray ng mga negi. So kailangan na natin nga sprayhan lahat to kasi nga para hindi makapitan ng sakit basta-basta. Yung masasabi ko lang mga kasaka, no, lalong-lalo na sa mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas bilang isang farmer or anuman. Kaya kapag nandito na tayo sa Japan, tanggalin na natin yung mga ginagawa natin dyan sa Pilipinas dati. Yung mga ugali natin na, sorry for my words, yung pagiging maarte ba.
Kung ganun. Lalong-lalo na kung farmer or ano man or construction man yung ina-applyan mo, eh talagang kasama dyan yung init ng panahon. Kaya kahit anong init or anuman lamig, kailangan natin tiisin kasi nga yung trabaho natin is sa field. At syempre, mararanasan mo talaga dito yung puro dumi-dumi ang katawan mo. Sabi nga sa kasabihan, kahit madungis ang kamay sa lupa, ginto naman ang bunga ng pawis at tiyaga. O ayan, di ba? Napahaba na naman tayo ng kwento. At ito nga yung nangyari sa amin. Pagkatapos nga namin dito at nang lumipat na kami sa kabila, sa hindi inaasahan, ito yung nangyari.
Ayan, nalutlot na ang aming ano, ang aming K-truck. Hindi na makaalis. Kasang, nalutlot na.
NANI?
<laughs> Mo nga nay kara. <laughs>
At buti na lang talaga, meron tayong kapitbahay dito na nag-aararo, nagkataon lang. At pinakausapan nga ni Amo kung okay lang. Sa tagal nga namin dito na hinihila, K-truck to K-truck eh, talagang hindi kaya. So, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Diyan eh. Follow for more.